Uy, alam mo ba, galit yung AG sa mga rapper.
Aegis? As in yung mga singer?
Oo, yung ano, Pilipino Band.
Paano mo nasabing galit sila? Eh, wala naman ako nabasang article na gano'n.
Ano, 'di ba sabi sa kanta nila, ayoko nang mangarap, ayoko nang tumingin.
Ang corny mo. Wala talaga akong maalala. Tapos, binigyan kami ng family ko ng ano, ng mga photo album, ganyan. Tapos after, hindi ko maalala yung kung ano mga nangyari. Pinakita sa akin ng mga family ko ng ano, ng photo albums. Wala talaga akong maalala, gano'n. Tapos parang nahirapan na talaga akong makaalala kahit yung mga nangyari mga isang oras nakalipas din. Nahirapan na talaga ako. Yung mga tinatawag ng mga tao na. Anyway, di ba, ayun nga, pinakita nila sa akin yung mga picture ng bata ako, ganyan. Tara, lakad-lakad tayo. Nalamig ka ba?
Ah, oh, medyo. Yaman na. Yun pala. Pwede ka ba sa ano, Saturday? Last birthday ko dito.
Sure, pero last birthday, bakit mangingibang bansa ka ba?
Yun, parang ganun. O siya, tara, gumagabi na. Uwi na tayo.
O siya, dito na ako. Paalam.
Sige, bye-bye. Oh, ba't ako punot yung mo?
May kausap ka ba kanina?
Meron, si Hiro. Kakaalis lang yun.
Hero? Anong buong pangalan? Curious lang.
Raya, bukas na yung birthday ko. Make sure lang na makakarating ka.
Hiro, may tinatago ka ba sa akin? Natatakot na kasi ako eh. Hindi ko maintindihan si Jana kung ano gusto niyang sabihin. Kung ano gusto niyang sabihin, hindi ko maintindihan, naguguluhan na ako.
Raya, nag-overthink ka lang. Huminga ka na malalim. Calm yourself. Huwag kang mag-isip ng kung ano. Ay, Raya, ang ganda mo.
Hello. Thank you. Pati happy birthday.
Ako nga pala, gusto kita pakilala sa mama ko.
Mama mo? Di ba patay na mama mo?
Yes, I always visited her when it's my birthday.
Wait lang ha. May tumatawag eh. Hello?
Raya, I'm sorry to tell you this, but sorry if late. The hero you've met is already dead. Akiro ang totoo niyang pangalan. The guy who saved you from death 40 days ago.
Jana, huwag kang magsinungaling sa akin. Are you lying? Kasi kasama ko siya ngayon.
Raya, I'm sorry kung ngayon lang namin sinabi. Napapansin na kasi namin na nagsasalita ka na lang mag-isa. No. Hero! No! Hero! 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 Hero!
To my Hiraya, unang kita ko pa lang sa'yo ay nahumaling na agad ako. Hindi ko alam kung paano kita umpisahang kausapin dahil napakagustuhin mo. Pakiramdam ko ay imposible kitang maabot. Imposible kitang mahawakan at makausap. Mahal kita, Hiraya, kahit noon pa. Sinusubukan kong kausapin ka, pero ang nangyayari ay palagi akong nagkakwarto sa'yo.
Patawad kung naging mahina ako, kung hindi ako nakapagpakilala sa'yo agad. Pero ang sinisigurado ko ay makakaya kitang hawakan, makausap, at mayakap kahit sa huling hininga ko. Nagmamahal, Hiro.